Yun, so magandang araw mga idolo ko. Panibagong araw, panibagong biyahe na naman. Uh, bali pinasukan tayo ng booking dito sa may Pasig papunta ng Imus. Tsaka, tsaka Pasig papunta ng Bacoor. Kaya tara, let's go. Pick upin na natin to. Yan mga idol, so nandito na tayo sa ating pick up location. Papuntang Imus, ma'am. Ah, Imus. Imus ba to? May cruise po. Apo, Imus. Yan lang, ma'am. Thank you. Yan mga idol, so bali na pick up na natin yung item. Sunod naman yung next. Ay, sunod yung next. So, pick upin naman natin yung pangalawang booking natin. Papunta naman to ng Bacoor. Let's go. Yan mga idol, nandito na tayo sa ating pick up location. Mm-hmm. Aba.
Kuya, wait lang kuya.
Yun mga idolo, so bali na pick up na natin yung item. So rekta na agad tayo sa ating mga drop off location. Let's go. Aray. one seventy-four ma'am. Diyos ko.
one eighty yan kuya.
Wait lang ma'am, meron pa dito. Mm-hmm. Ito na nga ba sinasabi ko eh. Wait lang ma'am. Palalay ako na. Baka matapon.
Ano ba yung tali mo?
Yun mga idolo ko, so bali na drop off na natin yung dito sa Bacoor. Sunod naman natin yung Imus. Let's go. Wow. Ayun. Hello po. Ito po ma'am. Thank you po. Yung mga idolo ko, so yung mga idolo ko, so bali na drop off na natin yung item dito sa may Imus. Ah, punta muna tayo ng Mamush Cafe, doon na tayo maghintay ng booking. Magpalamig ng konti doon. Let's go. Uy. Yung mga idolo ko. So, masarado. Ayun oh. Yung mga idolo ko, so nandito tayo ngayon sa may Mamush Cafe. Yan. Dito si Mamush.
Yay, yay, yay. Yung mga idolo, so dito na tayo maghihintay ng booking sa Mamush Cafe. Yan. Sheesh. Hello po. Kikitambay lang, mami. Yung mga idolo ko, so bali pagkatapos ko nga magpalamig doon kay Mamush Cafe, yan. Eh nakakuha naman agad tayo ng booking. Bacoor papunta naman ng Maynila. Kaya tara, let's go. Pick upin na natin to. Papuntang Manila, boss. Block.
Ano kay Pangalan kay Tenorio?
Mm-hmm. Sa Block three po.
Ah, dito, back sila three.
Opo. Po. Ay, sige.
Sa picture.
Opo.
Ah, sa picture, sa restaurant.
Sa sige. Yeah.
Ah, pag ano na, diretso ka na lang sa lobby.
Opo.
Pero tawagan mo na lang siya. May number dyan eh, di ba?
Sige po. Opo.
Eight.
Yung mga idol ko, so bali na pick up na nga natin yung item. So rekta na agad tayo sa ating drop off location para makauwi na tayo. Let's go! Hello, hello sir, Lalamove po.
Hello po? Nandiyan na po kayo?
Andito ako sa may Laelot, sir.
Kami? Ano po? Wait lang po. Ano po?
Sige po. Dito po ako sa may Bacsilog, sir.
Nabayaran na po yun, di ba?
Po.
Nabayaran na po.
Opo, bayad na po.
Okay, wait lang po.
Sige po. Thank you po.